Siya po si Minyong nakilala natin, ang laging tinutulungan ni Kuya Ona para maubos lagi ang kanyang paninda at inaabutan niya rin to para makatulong sa kanya. Siya po ang masipag na si Minyong, ang batang mag-aaral na napakahusay na tumutulong sa kanyang magulang. Panoorin niyo po ang vlog na to para po kay Minyong at kay Kuya Ona.
Oo, oh, may bisikleta mo. Hirap-hirap mo.
Ha? Ano na ako?
Aga.
Gina, bili mo na, Kuya Ona. Bili mo na.
Bakit?
Hindi na mamamatay yan.
Alpasan daw, hindi mamamatay yan eh.
Alin?
Hindi mamamatay yan eh.
Patay na yun. Patay na!
Uy pa.
Bihagin mo sa tubig, hindi na mamamatay yan.
Puta na eh. Saan ko ano nyo? Ulam nyo? Oh, may ulam naman tayo.
May ulam na.
Uwi mo.
Sige, bili, bili mo na. Ba, may bayar ako sa'yo mamaya.
Buhay pa ba?
Buhay, tamo. Buhay.
Biyag mo, biyag mo, biyag mo.
Oh, buhay.
Hindi, maliit yun pa eh.
Ito yung maliliit na.
Ah.
Maganda to, piyag, aari, ano, papalaki.
Ayan, sakay ka dito, sakay.
Dito, sakay ka na, sakay ka na.
Ito.
Lagay mo dito likod.
Dito, sumakay ka na.
Dalag.
Ito.
Putang ina, tatlo. Tatlo na yun.
Upo, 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 upo. Upoy mo, bagi! Wala na!
Basag na naman.
Buhay pa ba yung dalag mo? Buhay pa?
Aba. Ito, maliliit na lang.
Tawa nga siya.
Biyag, biyag na lang. Buhay pa ba lahat?
Ito, mala malakas yung ano, maliliit.
Buhay pa lahat, buhay pa.
Oo.
Buhay pa.
Malakas yung maliliit.
Magkano isang balot?
Sandaan.
Ganda.
Pag tinawag, ano tawag dyan?
A- ano ba ang pangalan mo?
Ha?
Ano pangalan mo?
Ninyo ba?
Ha?
Ninyo.
Bingo?
Ninyo.
Ah.
Ah, Minyong.
Minyong?
Si Tatay Minyong.
Lagi pinapakayo yung dalag niyan eh. Sigurado ka, buhay yan ha.
Oo, oh, wala ngayon. Nakasapatos ka na ah.
Sapatos,
<laughs>
Ay, tsinelas.
tsinelas yun.
Selas, wala.
Oo, oh, lagyan mo muna dyan. Ibibiyag yan sa ano.
Sa Bechinko, meron ka. Iyo.
Ate na lang tayo, Teng.
Sige.
Sa Bechinko, may meron ka.
Sabihin ko?
Sa
Doon ko ba ibigay sa'yo? Pag sa ano?
Ah.
Pagbaba.
Sa Pecha Bechinko, meron ka.
Patay nga, Toy.
Tingnan ang dalag mo.
Sabihin ko pa, ilan?
Dito, dito pa yun. Hindi pa natatapos yan.
Eh, murang-mura yan. Hmm.
Dito pa daw eh.
Mura sa isang daan.
Mura, isang daan lang oh.
Eh, ilang kilo po? Lima?
Lumilipad ba, Totoy?
Sampo.
Ito, nalipad.
Natalon lang yan?
Si sino nang uhuli niyan?
Natalon?
Sino nang uhuli niyan?
Papa ko po?
Papa mo?
Wala bang dalag na nalipad?
<laughs> Wala po.
Yan yung laging binibili ng dalag na pinapakayaw din ni Kuya Ona na tumutulong sa magulang.
Benta mo na lang. Eh, sa kapin ko. Ba, sa kapin. Makakakuha ka ng ano mo.
Uuwi na yan.
Oy, Cinco, limang kilo.
Ubus na dalag eh. Sino ba lagi nabili ng dalag mo? Sino nabili, sino lagi nabili ng dalag?
Yung ibang tao.
Ayan.
Hindi, ha?
Dapat kasi araw-araw ka nadaan dyan.
<laughs>
Bakit?
Para araw-araw yung may dalag.
Araw-araw siya na andyan eh. <laughs>
Araw-araw nandyan yan eh.
Ba bakit maaga ka nagbenta? Walang pasok?
Wala.
Sabado eh.
Sabado eh.
Parang hindi ka nag-aral ng elementary nung araw ah.
Ilang, ilang kayo magkakapatid?
Apat po.
Ikaw panganay?
Apat po?
Pang-ilang ka?
Pangalawa.
Pangalawa?
Kaya bigyan mo pampabulkanize ng gulong ng bike.
Hindi ko... Toy, makikita ko yan, Toy!
Yung ibinigay mo para sa bata yun, bukod yung
Di.
Po?
pampabulkanize ng gulong. Oo.
Hindi. Hindi na ari yung guma.
Ba bakit? Flat, flat yung gulong mo, flat!
Oh, hindi hindi na pala ari yung goma eh. Pambiling bigyan pambiling interior. Oh. Ganun lang yun.
Wasak na yung ano, gulong?
Alin ba, gulong o yung panloob?
Ano ba? Ay ginagamit niya pang ano?
Oh, yung pan panloob lang kuya, magka, magkano lang panloob?
Panghanap buhay?
Oh.
Bike?
Panghanap buhay niya yun, yung bike niya, maliit.
Panghanap buhay?
Hmm.
Oh.
Oo. Pang ano niya?
Ano sira? Ano sira ng ano? Yung interior?
Interior lang, panloob. Panloob.
Baka hindi interior, baka...
Panloob nga daw, tanungin mo yung bata, oh. Panloob to o panlabas?
Pangalawa.
Hindi naman pati kanyang bisikleta yun eh.
Ah, hindi siya yung bisikleta.
Oh, at least siya gumagamit.
Ay, akin yan.
Sa iba yun.
Oo.
Tapos nasira. Kaya, kaya naglalakad ka ngayon.
Bigyan pambiling interior.
Kaya nga nagtaka nga ako, bakit naglalakad eh.
Bigyan pambiling
Ah.
Du- naduha na nga ako nun eh.
interior, eighty lang yon.
Anong grade mo na ba? Grade six?
Yun na, eighty lang yun, pambiling interior.
Okay. Ayun.
Oh.
Kaya,
Yung binigay mo sa bata, para sa bata yun. Bukod yung pambiling interior.
kaya pala naglalakad ka.
Ang lakas ng...
Ano?
Kaya gusto mo. Ba. Baka meron kayong bike dyan na pwede kay Totoy. Oh.
Ano ay?
Ginagamit niya sa panghanap buhay ito. Binili namin yung dalag, oh, ang lalaki. Tang yan, laging, laging tuwing makikita ni Kuya Ona, lagi niya binibili yung dalag para makatulong sa bata. Oh, bigay tinapay, tinapay, yan.
Mhm.
Kumain ka na ba? Kumain ka na?
Nasaan?
twelve. Grade six. Wala kang balde ha.
Pepper Max Tio!
Kakauwi na yung bata. Walang bike, sira pala bike mo. Kaya pala nagtatakas Kuya Ona eh.
Itong ano? Itong ano? Ano yan? Ano yan? Pulutan. Ano yan? Merienda.
O, lakad na, sakay na.
Sakay sa daddy.
Hatid niya yung bata oh.
Sakay sa daddy.
Kasi oh, na, oh, sira yung bike niya. Baka meron kayong bike dyan para dun sa bata.
Naihatid na pala ni Kuya Ona ang batang si Minyong na nagtitinda ng dalag. Pagkahatid niya sa bahay ay nakasalubong nila ang isang kapatid ni Minyong na nagtitinda rin ng gulay. Kaya ayon, nabilhan din ni Kuya Ona ng sitaw ang kapatid niya at pinakain niya to habang nagtitinda. Maraming salamat sa iyo, Kuya Ona.